RMN Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano ba da sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Crishielle.
Recorded by Xthunder Gaming.
Day, Crishielle. Nabi ako ni transfer sa pika section.
Babae o lalaki?
Lalaki, uy.
Ayan sa man. Gwapo.
Ampot lang. Wa pa man sa ko makakita.
<laughs> Excited naman hinuon ko makakita niya, day. Ah, kung gwapo ba na o dili?
<laughs> Kung may time ta, ato niyang atuon sa pika section. <laughs> Day, naarang transfer ay. Hala, day, kagwapo!
Asa na ba?
Kana ba? Kana ba nagatubang din ba? Ah, ayaw lang palata nga siya atong kitan-aw kay mauwaw ta.
Hala, uy. Abi na ko gwapo. Dili man lagi. Moreno lang siya.
Kagwapo, ana.
Ikara magigigwapuhan, ana, good. Eh, tana, uy. Mamalik ta sa tong room.
Day, na ako'y chika nimo.
Unsa naman sad na?
Nahibaw na ko unsay name atong transferee.
Mao ba? Kinsa mo ko ni pangalan ato?
Jerome.
Uy, mao ba?
<laughs> Nya na pagilain, day.
Unsa naman sad?
Academic achiever man din as Jerome, no?
Uy, kulba agad din ang tuhan na.
Lagi.
Unsa day Facebook anang Jerome day?
Nga naman.
Ako lang suwayan og ad kung iya bang i-accept.
Mangutanas ako sa iyang mga friends, ha? Kung unsay FB account ni Jerome.
Di anang FB account ni Jerome. Ako ni siyang suwayan og add friend B.
Ha? Wa ka niya i-accept?
Wa man day. Nauwa man hinuon ko sa akong gibuhat, uy. Nga ako'y nag-una-una.
Ay, paabot ta lang gud. Basig na bisera to.
Hala. Ah, ki-accept na ko ni Jerome. Eh, yes! Eh, ako siyang suwayan og message. Aron magka-friends me. Oh, kadugay pang nigawas ni Dailoren, uy. Eh, gutom naman kaayo.
Hi.
Oh, hala. Niya paingon sa Jerome nako.
Recorded by Xthunder Gaming.
Di ba ikaw mo itong naging friend ako sa Facebook? Crishielle to, no?
<laughs> Oh, Jerome. Salamat eh ha nga imong gi-accept.
Okay, ray. <laughs> Ganahan sa ko nga daghan ko mga friends.
Kanindot niya smile.
Dali na, day, Crishielle.
Ah, excuse ni mo ha. Gitawag na ko sa akong amiga.
Sige, Chris.
Mao ba? Friends na rin mo ni Jerome sa FB?
<laughs> Oh, day.
Mao ding ni Duol to siya nimo.
Oo. Kaya magiklaro kon, ako ba tong ni add friend niya?
Ah. <laughs> Kadiyot ra gud be. Malipayon lagi ka nga ni Duol sa nimo. Di ba niingon man ka nga dili ka ganahan niya kay di siya gwapo?
Ambot day, uy. Nausab man ko nga naduol siya nako. O ganahan ko siyang smile.
Unsa?
Ay, noon sa man ko eh. Dili man hinuon ko makatug. Si Jerome man ang pirming niya sa kong una-una.
Di makatulog sa gabi.
Hala ka, day! Na in love na tingali kang Jerome. Kay magsige na makakaguna-una niya.
Murik anak gid day.
<laughs> Paabot ta lang day nga manguyab si Jerome nimo. Kumusta naman ka, day?
Okay ra ko, day.
Ang buot ako ipasabot ba? Kumusta naman ang imong feelings ngadto ni Jerome? Hapit naman lang ta mo graduate.
Oh. Naa pa gihapon.
Ha? Wa pa gyud mawa ang imong feelings niya?
Wa pa gyud, day. Ay, naglibog gani ko kung unsay akong buhaton.
Ay, paita gugma ha. Ah, day. Na ako'y tambag nimo ay. Ako pa nimo no? I-confess na lang na niya.
Ha? Unsay confess ba, uy?
Hala no? Chat ti siya ba og sultihi sa imong feelings niya?
Kalain pud, uy.
Day.
Maayo ka.
Paminaw ra gud, maora gyud na sulbad. Aron dili ka magantos.
Sige, day. Akong suwayan. Paita. Wa magid ko reply ni Jerome. Igo raman kong gisin.
Wag gyud ka reply eh.
Wa lagi. Nauwaw na lang ko sa akong gibuhat day nga ako'y naguna-una.
Day, na ako'y isulti nimo ba? Ayaw lang kalain ha.
Unsa man na, day?
Naa may gipanguyaban si Jerome dinhi sa atong eskwelahan.
Oh. Unsa?
Mauna, day. Maong panahon na uy nga mo move on na ka. Eh dili man ikaw yung gusto.
Kasakit sa akong dughan, day, uy. Sakit man di kayo kung reject tas tao nga atong gihigugma. Nganong dili naman lang ako ang iyang kimahal. Ako na lang unta.
Heto ka na naman.
Bisag wa mi magkauyab ni Jerome, pero sakit man daining mulaom ta. Kanimo, Jerome, manghinaot ko nga malipayon ka. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga galang kaagi ni Crishielle nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong gipangayo, awit nga nagkalahan. Kung ako na lang sana. Ang kaagi gibata no duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.